Janitor Hindi nakikita ulo.
Putol. Matang pinaluha.
Ito, to, to, lalagyan.
Kay rami ng pusong sinugatan.
Kailangan mabigat. Yan.
Kay rami ng matang pinaluha. Kay rami ng pusong sinugatan.
Wow, galing nila.
O tukso.
Lapitan mo ako.
Kayo. Kay rami
Wala pa.
ng winasak na tahanan.
Wala nang malakas.
Kay rami ng matang pinaluha.
Pwede mo i-upload yan, te. Ilagay mo yung mukha ni Telma.
Baka magre-renew kami doon.
Kay rami ng pusong sinugatan. O tukso.
Ba't ganun, te? Nagka-live ako sa iyo. Minutes lang, finish na daw agad.
Kasi wala na akong ano.
Ba't pati sa live?
I-try mo.
Lai,
Type siguro.
Yung, yung live
ano oras na dyan?
Bakit nagatapos?
niya, naputol agad, finish agad.
Full ka na.
Ayan pa, oh.
Ay, wala na yata akong data.
Ayan pa, oh. Pito na.
<laughs> Bawat open mo ng cellphone, ganito yung nalabas.
Sunod-sunod. Binibilang ko talaga, oh. Seven na, oh.
Baka wala na akong data.
Hindi, four G.
Ba't humina?
Bakit mahina?
Sino
Wala namang
ang naninira sa'yo?
Ah?
Uwi ka na?
Basta't alam mo lang tama ang
Uwi ka na? Uwi ka na? Bakit?
Ano oras na ba?
gawa mo.
Ano size lang?
Dahil uwi ka na?
Ang aga mo, te.
Huwag mong isipin, huwag mong dibdibin.
Ang aga. Ganon? <laughs> Iniwan ka?
Yung alin?
Kung papatulan mo'y lalo ka lang aasarin.
Balasi!
Nosy, nosy balasi.
No se balase.
Bye-bye.
Sino?
Sino, sino
May tipa yan?
Sino ba sila?
ba sila?
Hoy, Telma! Ang layo na naman ang bag mo sa iyo. Mamukat mo kung nasaan na naman to.
Nosy, nosy balasi.
Baka hanapin mo. Nandiyan ang chiding mo, wala yung bag mo.
Sino, sino ba sila?
Din, wag mo ilapag sa ano, dirty.
Kayo kasi, ang layo nyo.
Huwag kang lumayo, hindi yan ma-wire ano, les.
Sabi, sabi nila, lumayo tayo.
Hindi.
Kasi binibidyohan eh, putol ang ulo.
Hayaan mo lang para hindi makita yung ginagawa.
I-entertain mo yun.
Yung ano, singer.
Ano? Kaya nila yan.
Hindi yung ikaw ang host.
Tuloy mo lang, gawin ang gusto mo.
Kanina pa ako dyan.
Sige lang.
Walang mangyayari kung sila'y papansinin mo.
Ah,
Ito,
Talagang ganyan,
oh, bakit humina?
Grabe ka, tignan mo pa ikaw.
huwag mo lang patulan.
Lakasan mo yung boses
Gusto mo pa ako
Asan na yung
mo.
mapasama.
Hindi, ang music muna.
kutsara nito? Tinapon mo na to?
Yan mo lang yung music, yung boses mo
Hindi.
Tinapay.
lakasan mo.
Sila'y nagkakaganyan.
Kailangan mo? Ano sa'yo? Ayan, nakuha ko.
Nosy, Nosy Balasi.
Napalaman na yan. Palaman. Meron na to? Meron nga ba? Sis, kunin mo yung isa dito.
Sino, sino ba sila?
Pinalamanan ko na sa akin.
Nosy, Nosy Balasi.
Gusto ko lang marinig.
Sino, sino ba sila?
Ah, ito pala. Para hindi ko na madala to.
yan, tanggal.
Ba't ang
Ha?
Ang tanggal.
Depende yata sa kanta.
Hindi, kasi may isa pa. Baka malay mo, kailanganin pa niyo.
Sa kanta?
Ah, sa video.
Alin?
Lilipat ko na dito sa akin.
Ah,
Anong oras na ba?
Hmm? Kaya
Namumuulan
umaga.
kasi umaga.
ko.
Alas sais?
seven thirty. Hindi pa.
eleven?
seven thirty.
Diba?
Nilolo.
six eleven.
Alas sais pa lang.
Para siyang ngongo. <laughs>
Ilan?
Meron ako ditong power bank.
Sa'yo to? Ilan yan?
Naka-red na eh.
Ilan nga? seventy. Wala, Ben?
Yeah.
May power bank dito.
Since seven thirty na.
Posible ba't di pa madilim?
Hindi pa, alas sais pa.
Kasi mali, ano nga yung ano.
Maliwanag pa lang.
Oh.
Ay, may, may, oh, may ibang kanta.
Hmm. Okay. Dahil wag mo itapon tubig, iinom ako.
Anong gusto mo, te? Tagalog. Tagalog.
Lagay mo Tagalog karaoke.
Wala na.
Tinapon nyo eh.
Tagalog karaoke.
Meron pa yan, yo?
Meron.
Janet
Yung scarf mo ang
Hindi
Balot ni.
dumi-dumi na, ha?
ka na kasi nagsabi.
Tinapon nyo agad eh.
Alin?
Alin yun?
Tubig. Yo, ayoko yan dirty. Si Janet.
Akin to.
Ah, hindi ko naman hiningi.
Kanina sabi ng bag. Sabi niya, huwag niyo ilagay dito, dirty. Parang aliw na aliw sa iyo yung kambal mo. Alam mo na nagpapagilong-gilong yan doon sa balon? Sabi pa nung alaga.
Eh, ba't wala si Rosaline? Hindi mo kasama.
Tiniti alam mo, hindi ko tinitingnan ko yung dalawa mong alaga, yung reaction.
Nandun yun sa Diamond.
Manghang-mangha siya.
Hanapin mo Imelda Papin.
Huwag mong ubusin, yo. Ikaw.
Wing, Lune.
Yani
Siguro ini
Uminom na ako.
Misalucha.
Nice.
siguro iniisip ng nung iyong alaga. Normal kaya ang cheche ko? <laughs>
Hindi ko nga tinanong sila kung normal.
Hindi ako na-born eh. Normal kaya ang cheche ko?
Ano na, love? Naka-live ka na.
Depende baga.
Sa Ate Wing, naghanap ng ano, ng Tagalog.
Sino nagbibideo sa iyo doon?
Amo ko po.
Babae?
Hmm.
Tapos yung nagpagilo, nagpagulong-gulong ka.
Amo kong babae.
Oo,
Basta pag nandun si Jenna, amo niya.
Lahat ng picture ko, camera niya yon.
intindi ano?
Lahat ng picture ko, camera ko, camera ni amo yon.
Mariusip.
Bakit?
Bigla na lang umaano yung pa...
Sa lamig po iyan.
Tumigas?
Sa lamig.
Tumigas?
Oo.
Nay, patulak nga po, Nay.
Sa lamig po yan.
Yung paa niya, Nay.
Iganon mo, oh.
Hindi ikaw nagtitigas.
Sis.
Yung paa niya, Nay, nanigas.
Ate Salma.
Lagi ko nagbibine.
Pa, pa, pataas, Nay, pataas.
Pataas, pataas.
Pataas.
Pabalik. Pa, yan. Yan.
Kahit ikaw ipwersa mong ganito.
O bigla na lang siyang nagtutwist yung ano.
Sa lamig yan, tapos nakatulog ka pa.
Ako kasi, pag sa umaga, di ba, magigising ako, nakatagilid ako.
Eh tama naman po, di ba?
Minsan pag ganyan ko, alam kong, ah, ano na, gaganon na ako.
Dahan-dahan lang.
Tinalo ka pa ni Nanay Shelly.
Matay dahil sa ating kalokohan.
Yan, ipasok mo dyan yung paa mo warm para ma-warm.
Bago, bago yan yun ah.
Lahat ng bagay na narito sa lupa, biyaya galing sa Diyos kahit nung ika'y wala pa.
Pasok mo paa mo dyan, Day. Yan.
Yan, para makaano, may ano, may kilos
Ire.
Ingatan natin at huwag nang sirain pa, pagkat pag kanyang binawi tayo'y mawawala na.
Sabi tumayo, hindi ka gumulong. <laughs>
Ay! Ay! Para ka na naman yung amo ko, ah. Ay! Ay!
Ganyan, sakit pa naman niya. Grabe.
Yung Nanunuot yan sa tiyan.
Sobrang lamig. Pero kailangan talaga igalaw-galaw
Binubulikat, malamig kasi.
Pero hindi talaga.
mo yan.
Kasi pagka kaya tumayo na ako, hindi pwede sa akin na matagal na
Tumayo ka muna, te.
Tatayo nga sana ako, bumalik uli.
pag matagal ako nakaupo, nakatagal ako ano, mamaya ito T V.
Ako ginaganyan ko eh.
Kahit ako'y natutulog, ginagalaw-galaw ko yan. Pag ako'y yung nagising, gaganyan ko yan. Kasi once na nag-ano lang siya talaga,
Pag napipil ko masakit, ginagalaw-galaw ko yan eh.
ano, Lana?
Kasi pag hindi mo siya ginalaw, lalong ano na yan, masakit. Oo.
Tatay ko, mahirap daw yun.
Ano yan?
There's a fire.
<laughs>
Tayo ka.
Bakit mahina na yung ano? Depende sa ano. Maganda to, oh. Oo.
Naku! Naku!
Sandali.
Naku! Naku, Marimar!
Yung likod ko.
Marimar!
Hoy!
Aray, buisit.
Nanay ko yung likod ko. Oh. Yan.
Tayo mo muna, ganyan-ganyan ka lang muna, oh. Igalaw mo siya.
Hello? May tumatawag.
May tumatawag. Kanino yon?
Kaya ano?
Sa akin. Lakas naman ito.
Just gone.
Yan, yan, yan.
Oh.
Isa lang bang microphone?
Ay, ang puta na nila. Sa ko serbo, dagong serbo sa nega. Dagong serbo sa nega.
Laro na mo na ni
Narigat?
Sobrang lamig.
Bumaliktad.
Over lamig na.
She's gone out of my life. I was wrong.
Gone. Ganyan-ganyan mo kasi. Ganyan, ganyan.
I'm to blame. I was so untrue.
Te, ipihit mo nga yung ano, te, kay ano, te. Janet.
Can't live without
Yung camera. fourteen na ba, te? thirteen.
Tapos na.
Kasi mahirapan ko mamaya.
thirteen, fourteen.
Okay na eh.
Ha? thirteen na, off mo na.
Marami na.
thirteen, off mo na.
Hindi ko alam.
Ilang oras na.
Tingnan mo kailang.
Hindi. Binalibaliktad na. Diyos ko yung manonood niyan. Utas na.
Wala pa, twelve pa lang.
Forgive me.
Diyos ko! Nalublob tuloy dahil kay Ate Janet.
Alam mo kung ganyan upo ko kay Beng, kanina pa tumunog ng tulog.